Ayo, papalit na rag kuan, Tanduay lapad. Ana ra bay tag 40 nga lapad? Tag 80 naman eh. Ha? Kamahal ba ana? Kasi napay kuan diha kanang gamay-gamay anang barato-barato ba? Kanang barato-barato nga lapad ba? Na. Ang senior namo, junior namo, kuan man eh tag 60. Di pong kaigo ang imong 40. Panhiwa ta, boss B. Kanang gamay-gamay ra ba? Gamay-gamay sa junior ba? Maigo aning kwarta ha? Aw, sige. Aw, hanyo man ka. Pangitaan nato pamaagi ha. Ah, siya ron. Kini kay sakto ra din sa 40 dong. Oh, nara dong. Mong Tanduay. Uy, salamat boss. Nana day mo karon.